Ano to? Hindi natin alam to ah.
Set up.
Putol nyo! Na, yayariin tayo.
Mukhang marami yan ah.
Oo nga. Dito ka lang. Ako na sisilip ha.
Okay ka lang, Benji?
Okay lang! May! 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 Ka pa.
Nasunod na ang utos niyo, sir. Nakadetain na sa bureau ang lahat ng pulis na sangkot sa nangyaring ito. Napagsabihan rin lahat ng opisyal nila tungkol sa total news blackout.
Imbestigahin niyong mabuti ang lahat ng mga pulis na yon, Pepe. Dikdikin niyo sila. Gusto kong malaman ang pinag-ugatan ng mga nangyaring ito.
Misencounter to, sir. At may umamin na rin isa sa mga pulis.
At dahil sa isang na pagkakamali, dalawa sa pinakamahusay na agents natin ang napatay. Malaking kawalan sa Intelligence Bureau ang pagkamatay ng dalawang yan. Pero higit na mas malaking problema ang kailangang hanapan natin ng solusyon.
Talagang malaking problema kung hindi tayo makakakuha ng kapalit nila. Tiyak na kukutuban ng sindikato kung biglang parang bulang mawawala yung dalawa.
Siguradong may nilabag na rules of engagement ang mga pulis na yon. Dahil kung hindi, nalaman sana nila na undercover agents ang mag-asawa.
Gentlemen, we have two dead agents in our hands, and there's nothing we can do about that anymore. Ang dapat natin pag-isipan ngayon ay kung ano ang dapat natin gawin para hindi masayang ang mahabang panahong ginugol natin sa operasyong ito.
But sir, I think we still have time. Ayon sa huling impormasyon na binigay ng dalawang agent bago sila napatay, inutusan silang pumunta ng Japan para sundan yung taong balak kidnapin ng sindikato. 3 linggo binigay na tanim para matapos ang misyon.
3 weeks? Hindi sapat ang panahon na yun para makakita tayo ng kapalit nila.
Yan ngayon ang problema.
Kailangan makakuha tayo ng kamukhang kamukha ng mga agents na napatay para wag mahalata ng sindikato na ibang tao na ang kaharap nila.
Come in!
We're sorry for the intrusion, sir. Meron lang ho kami natuklasan na kailangan niyong makita. Sir, may pag-asa po tayo.
What do you mean?
Sir, nakuha ho namin ang mga record na yan sa police files.
Magpagawa kayo ng maraming kopya niyan.
Yes, sir.
Ikalat niyo yan sa mga field agents natin. At Pepe, sabihin mo sa kanila, subaybayan nila yung dalawang yan. Size them up.
Panalo tayo! Sige! Woo! Sige! Sige! Maganda yung manok mo eh. O, paano? Pare! Pare, kukolektahin ko lang yung pera. Pare, tingnan mo! Tumatakas! Oo nga, no. Habulin mo!
Banat! Pare, pare, bayad mo.
Teka! Ano ba sinasabi mo?
Hindi pwede yan, nakipag... Eh.
Ano?
Loob mo, wala ka naman palang pera.
Mga ulo hindi!
Hindi.
Sandali, sino ba kayo?
Pare, teka muna.
Hindi ko kayo kilala.
Dapat sa'yo, na parang manok.
Teka nga, nakakalbuhan lang ako sa inyo. Ha?
Ah, ganon.
Oo, sige, ako bahala inyo. Oo, sige. Basta ikaw punta dito. Ako bahala iyo. Oo.
Chwalay.
O sige, ikaw tawag uli, ha?
300.
Ano? 300? Dalawang car stereo yan, bagong-bago, babayaran mo ko 300?
Bago nga, nakaw naman.
Bakit? Kailan ka ba bumili ng hindi nakaw? 1,000.
Mahal.
Chwalay, pambihira ka naman eh. Halos lahat ng gamit dito sa lugar mo galing sa akin. Pati ba naman ako, kakanin mo pa?
Negosyo to, Julie. Pero sige, baka ikaw sabi wala ako pakisama. Dagdag bayad, 500. Hanggang doon na lang. O ano, payag ka?
Sagutin mo na muna yung telepono. Pag-iisipan ko.
Hello?
Hello, Chwalay. May dadalhin ako sa TV.
Talaga?
Oo. Malaki, maganda. Bago to.
Ilang inches?
23. Tsaka marami pa.
Marami. Ano pa meron?
Meron akong CD, may stereo, may cassette.
O sige, basta ikaw sigurado yan, bago ha. Lahat dala sa akin.
Oo, dadalhin ko sa'yo. Eh, bayad.
Wala problema. Magaling ako payad sa'yo, di ba?
Uy, ganyan ka naman eh. Pagdating ko yan, babaratin mo.
Hindi. Basta ikaw dala bago, ako bahala sa'yo.
Sigurado ka? Baka mamaya eh.
Kahit ikaw dala bukas hapon.
Hapon? Bukas?
Oo.
Baka mamaya wala ka.
Oh, ikaw tawag ko ulit, ha? Ano? Payag ka?
Sige na nga.
<laughs> Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. <laughs> Sige, nakaw ka ulit. Tapos dala mo rito, ha?
Sige. Salamat din.
Utu-uto talaga sa Julie, oh. Pwede ko benta to, 2,000 ah.
Ay, sorry. Soft drinks nga.
Anong soft drink?
Kahit ano, basta yung malamig na malamig. Ito. Thank you. Salamat ah. Sige.
Ah, Manong, yun hong
20 pesos, oh.
Hmm? Bardo! Bardo! Bardo!
Embong, ano nangyari sa'yo? Bakit para kang...
Wala naman eh. Naglakad lang ako mula Quiapo hanggang dito sa inyo.
Bakit ka naglakad, hindi ka sumakay?
Nadukutan ako eh. Yung pera pa namang inipon-ipon ko, tsaka yung perang pinagsanlaan ng lupa ko doon sa probinsya. Nawala lahat. Natira na lang yung amoy ng pera sa bulsa ko.
Alam mo namang Maynila ito, maraming mga mandurukot talaga dito. Dapat hindi ka ng ganun.
Aba, malay ko ba naman mandurukot yung babaeng yun?
Babae ka mo?
Oo, babae.
Ano itsura?
Maganda. Balingkinita ng katawan. Morena. May dimples dito.
May dimples?
Dimples!
Ito na yung gamot na kailangan nyo, Tatay Isko. Kompleto na ho yan. Ayun.
Pasensya ka na sa akin, Julia. Pati tuloy ikaw eh, naperwisyo. Kung bakit naman kasi itong sakit ko eh. Sa dami ng taong dapat dapuan eh, ako pa napili. Tsaka, nahiya na nga ako sa'yo eh. Pati yung dati kong hanap buhay, ikaw nang gumaganap. Na alam ko namang ayaw mo ng buhay na ganon.
Eh, pansamantala lang naman ho, Tatay Isko eh. Habang hindi pa ako nakakahanap ng trabaho.
Ang mahalaga sa akin ngayon ay ang gumaling ho kayo. At kapag magaling na magaling na ho kayo, mag-ipon uli ako. Tapos, matutupad na yung matagal niyong pinapangarap para sa akin na makatapos ako ng pag-aaral. At, Tatay Isko, kapag nangyari ho yun, ako ang tatanghaling kauna-unahang mandurukot na nagkaroon ng diploma. Ha!
O, ito.
Magandang araw ho.
Ano atin?
Eh, itong pinsan ko, nadukutan raw eh. Dito raw tumakbo yung dumukot eh.
San? Yan yung nandukot sa akin.
Ano? Hoy, sandali ha. Dahan-dahan ka sa pagsasalita mo. Anong nandukot ako? Gusto mong poksain kita, ha?
Kunwari ka pa eh. Ikaw naman talaga yung mandurugas kanina.
Ah, ganun ha? Mandurugas ha? Ha?
Ano ba naman, Julie? Akala ko ba big time lang ang tinitira mo? Pati ba naman tong pinsan kong promdi, yayariin mo pa?
Hoy, Bardo. Kaya niyo bang patunayan yung binibintang niyo sa akin, ha? Bakit? May ebidensya ba kayo? Ha? Siguro ay ang pinsan mo kaya nadukutan. Tinan mo naman itsura, oh. Mukha pa lang na. Oh!
Ano ko ba naman?
Ano? Tinan mo!
Palo ka ng palo, tinuturo ka na nga ng tao eh.
Tatay Isko, mukhang may pinagtatalunan kayo dyan, ah.
Meron nga, sir.
Ano?
Ito kasi pinsan ko.
Hindi, sir. Wala ho. Pinag-uusapan lang namin yung nababalitang demolition dito. Grabe.
Demolition?
Totoo ba yun?
Hindi, hindi. Hindi totoo yun.
Sargento.
Napasyal kayo, Sargento, eh, ano ho bang atin?
Eh, magtatanong-tanong lang sana, Mang Isko. Kasi ho, yung kasama namin eh, nanakawan yung kotse. Pagbalik niya sa parking lot eh, wala na yung stereo niya tsaka yung perang laman ng pitaka niya naiwan. Baka kako kilala niyo kung sinong tumalo sa kasama ko.
Naku, Sargento, eh, wala ho kong alam dyan eh. Pati yung mga tirador ng bukas kotse, eh, nagsialisan na rito, wala na ho sila rito, wala ho kong alam dyan.
Ako meron. Meron pang naiiwan dyan.
Ako rin! Kilala niyo ba kung sino yung tinutukoy ko?
Kilala ko, sir. Pero hindi pa ako sigurado eh. Hayaan niyo ipagtatanong ko. At kapag sigurado na ako, sasabihin ko sa inyo, sir. Dapat talaga bigyan ng leksyon yung mga magnanakaw na yan eh. Lalo na yung mga mandurukot na walang patawad, na hindi namimili ng bibiktimahin. Kapal. Di ba, Julie?
Ha? Oo, tama-tama siya. Tama si Bardo, sir. Ganun na talaga. Dapat talaga yung mga yun. Bigyan ng leksyon yun. Kapal, grabe. Ang galing mo eh.
Talaga?
Galing, grabe.
Mm-hmm.
Eh, kung ganun ho eh, papaalam na ho ako. Pasensya na ho kayo kung nakaabala ako.
Sige ho, sir.
Sige, sir. Sasabihin ko kagad sa inyo, sir.
Ingat.
Salamat.
Sasabihin ko. Paano, Julie? Paabutin pa ba natin yung kaso ng pinsan ko kay Sargento?
Kailangan pa bang paabutin kay Sargento yun? Eh, pwede naman pag-usapan sa maayos na paraan. Ayan, wallet ng pinsan mo, 50 pesos lang nandyan. Hoy, pag-ingatan niyo yung bulok na wallet ng pinsan mong mas bulok, ha?
Mang Isko, hindi pa pala nakakaalis lahat ng mandurukot eh. May naiwan pang isa. Matapang pa! Halika na, umalis na tayo. Baka madukutan ulit tayo.
Sige na, Chupe, alis!
Sige ah.
Pinsan niya eh. Pinaghirapan ko pa yun. Tay, halika na. Marami pa tayong bibilangin eh. <laughs>